Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro sa Araling Panlipunan para sa araw na ito. Halina't ating pag-aralan ang mga makasaysayang lugar sa ating lalawigan at sa ikatlong rehiyon. May mga lugar na maituturing na saksi sa mga naganap sa isang lalawigan o rehiyon. Ang mga lugar na ito ang nagsilbing tanda ng mga mahalagang pangyayari na naganap sa isang takdang panahon na nakapagpabago sa pamumuhay sa lalawigan. Nakapasyal ka na ba sa mga makasaysayang lugar sa iyong lalawigan? Halina't samahan akong kilalanin ang mga makasaysayang lugar na makikita sa ikatlong rehiyon. Puntahan natin ang lalawigan ng Aurora. Kilala ang simbahan ng Baler na naging huling kampo ng puwersang Espanyol sa digmaan para sa kalayaan ng Pilipinas. Ginamit ito bilang garison ng mga Espanyol bago tuluyang sumuko. Noong ikalawa ng Hunyo eighteen ninety-nine, ang mga sundalong Espanyol sa pamumuno ni Lieutenant Saturnino Martin Cerezo ay pumayag sa kasunduan ng pagsuko. Ito ay nilagdaan nina Colonel Simeon Tecson at Major Nemesio Bartolome para sa hukbong Pilipino at ni Lieutenant Saturnino Martin at Vigil Quinones sa hukbong Espanyol. Sa nilagdaang kasunduan ng pagsuko ng hukbong Espanyol ay hindi sila ituturing ng prisoners of war. Pinauwi ang mga sumukong Espanyol sa kanilang bansa. Ngayon naman ay dumako tayo sa lalawigan ng Bataan. Sa bayan ng Mariveles makikita ang zero kilometer marker, kung saan nagsimula ang nakalulunos na Death March.
Ang Death March ay ang pwersahang paglipat ng mga bilanggo. Pinalakad ang mga nabihag na Pilipinong sundalo at Amerikano na laban sa ilalim ng mga pananakop ng mga Hapon. Pinapatay ng mga sundalong Hapon ang hindi na makalakad sa pagod at gutom at ang mga nahuhuling tumatakas sa martsa. Ang dambana naman ng Kagitingan ay matikas na nakatayo sa tuktok ng Bundok Samat sa Bataan. Ito ay alaala ng kagitingan, katapangan at pagtatanggol sa kalayaan ng mga Filipino noong panahon ng mga Hapon. Isa pang makasaysayang lugar sa Bataan ay ang Corregidor. Inilipat ni Pangulong Manuel Luis M. Quezon ang pamahalaang Commonwealth sa lugar na ito noong Pebrero twenty, nineteen forty-two. Nagtungo si Manuel Quezon at ang kanyang pamilya sa Amerika. Sumakay sila sa isang submarino upang makatakas sa mga Hapon. Naatasan naman si General Jonathan Wainwright bilang kapalit ni General MacArthur na magtatanggol sa ating bansa. Naging matindi ang labanan at maraming Pilipino at Amerikanong sundalo ang nasawi. Pinili ni General Wainwright na sumuko sa mga Hapon kaysa maubos ang kanyang mga tauhan sa labanan. Ito ang dahilan ng pagsabak ng Bataan sa kamay ng mga Hapones noong Abril nine, nineteen forty-two. Puntahan naman natin ang lalawigan ng Bulacan. Ang kuweba ng Pinagrealan sa Norzagaray, Bulacan ay ginamit ding kuta ng mga sundalong Pilipino noong panahon ng himagsikan. Ang Biak na Bato ay isang masukal na lugar na nasasakop ng mga bayan ng San Miguel, San Ildefonso at Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. Ito ay nagsilbing kuta ng mga Katipunero sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo. Dito nilagdaan ang Saligang Batas ng Republika ng Biak na Bato noong Nobyembre one, eighteen ninety-seven.
Ang Kakarong de Sili sa Pandi, Bulacan kung saan naganap ang malaking labanan sa pagitan ng mga Filipino at Espanyol. Maraming sundalo ang napatay rito bilang pagtatanggol sa Republika. Dito nasugatan si General Gregorio del Pilar. Sa Nueva Ecija naman makikita ang Camp Pangatian sa Cabanatuan City na nagsilbing kampo ng mga Hapon at dito ikinulong ang mga sundalong Filipino at Amerikano na nanggaling sa Death March. Noong Enero nineteen forty-five, nilusob ng mga gerilyang Pilipino at sundalong Amerikano ang kampo. Malaking bilang ng mga sundalong Hapon ang namatay. Pinaniniwalaang nasa limang daan ang nasagip na nabihag ng mga Hapon. Naging malaking bahagi ng tagumpay ng naturang paglusob ang tulong ni Kapitan Juan Pajota nang pamunuan niya ang pagkalap ng gamit at kasangkapan sa pagbuo ng mga kariton upang sakyan ng mga sugatang sundalo. Ang ilan sa kanyang tauhan ang nanguna sa pagpapasabog ng tulay sa Cabu upang maantala ang pagdating ng karagdagang sundalong Hapon. Bahay ng Sediso ay nagsilbing kapital ng Republika ng Pilipinas noong Marso twenty-nine, eighteen ninety-nine, nang ito ay ilipat ni General Emilio Aguinaldo. Ginawa itong himpilan ng unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas noong mga panahong umiiwas siya sa mga Amerikanong mananakop hanggang Oktubre eleven, eighteen ninety-nine. Kasama niya ang kanyang asawa at mga gabinete kung kaya't ang paglikas ng mga sundalong Amerikano sa Camp Pangatian. Sa lalawigan ng Pampanga naman matatagpuan ang Pamintuan Mansion sa lungsod ng Angeles sa Pampanga. Ito ay naging headquarter ni Emilio Aguinaldo noong panahon ng Rebolusyon. Dito ginanap ang unang anibersaryo ng kasarinlan ng Pilipinas noong Hunyo twelve, eighteen ninety-nine. Ito ay ipinatayo noong taong eighteen ninety na naging himpilan.
Noong Oktubre twenty-five, two thousand fifteen, ito ay binuksan sa publiko bilang Museo ng Kasaysayang Panlipunan ng Pilipinas. Ipinakikita rito ang makasaysayang pangyayari na lumilinang sa kultura at uri ng pamumuhay ng mga Filipino. Halina't tignan natin ang nasa loob ng Pamintuan Mansion. Ngayon naman ay ating puntahan ang lalawigan ng Tarlac. Sa Capas National Shrine, nagtapos ang isang daang kilometrong kalbaryo ng mga sundalong Pilipino-Amerikano noong Abril nineteen forty-two na tinatawag na Death March. Itinayo ang dambanang ito bilang paggunita sa mga sundalong nagbuwis ng buhay sa Death March. Ito ang monumentong para sa alaala ng mga matatapang na sundalo na nakidigma laban sa mananakop noong ikalawang digmaang pandaigdig. Libo ang namatay sa isang daang kilometrong paglalakad mula sa zero kilometer marker sa Bataan. Sa kasalukuyan, naglaan ang pamahalaan ng pader kung saan nakasulat ang pangalan ng mga nakilalang sundalong naglakad at nagdusa rito. Ngunit magpahanggang ngayon ay hindi pa naitatala ang kabuuang listahan ng mga namatay sa Death March. Ang huling lalawigang ating bibisitahin ay ang lalawigan ng Zambales. Dito matatagpuan ang Ramon Magsaysay Ancestral House na makikita sa Castillejo, Zambales. Dito nakalagak ang mga kagamitan at alaala ng dating Pangulong Ramon Magsaysay. Nakita mo na ba ang loob ng bahay ni Pangulong Ramon Magsaysay? Halina't tingnan natin. Ito ang itsura ng loob ng bahay ng ancestral house ni Pangulong Ramon Magsaysay.
Maraming mga makasaysayang pook ang matatagpuan sa ikatlong rehiyon. Ito ang mga nagsilbing tanda ng mga mahahalagang pangyayari na naganap sa isang takdang panahon na nakapagbago na sa ating kultura at pamumuhay. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin. Muli, maraming salamat sa panonood, mga bata.